Oh, ini, dala na dala sa Gandara.
Ah, dala dito ngadto.
Ah, dala.
Nadaanan namin sina Kuya dito sa gilid ng kalsada na merong nakatambak na mga tambo. Dahil mahilig talaga si Manay sa Marites, kaya bigla kami napatigil at bigla akong nagtatanong. Ayan nga, at nakita niyo naman si Manay, nakaupo pa ng maayos. Pero ang totoo niyan, mga kamanays, gusto ko lang talaga magpakuha ng picture. Nung nakaupo na ako, bigla akong na-curious, bakit ba ang daming mga tambo nandito sa gilid ng kalsada? Kaya nagpaalam ako kay Kuya kung pwede ba kunan ko ng video at kunan ko rin ng picture. At sabi ni Kuya, okay lang daw. Kaya nagkwentuhan kami ni Kuya. Sabi ko kay Kuya, bakit napakaraming tambak na mga tambo dito sa gilid ng kalsada? Sabi niya, kinukuha daw nila yon doon sa may bandang likuran ko, doon sa may mga palayan dahil libre lang daw. Ang akala ko kasi, taga rito lang sila sa bungto namin. Biruin niyo, mga kamanays, galing pa sila ng Western Samar, papunta dito sa Northern Samar para manguha lang sila na gagawing walis tambo. Meron nagsabi sa kanila na dito daw sa aming lugar, maraming mga tambo na pwede nilang kunin at saka yun, wala naman talagang kumukuha yan dito sa amin. Ayan o, nakita niyo, mga kamanays. At ito na nga ang manay niyong artihan. Gusto lang naman namin talaga magpicture dito sa may palayan at nagkataon talaga na nakasalubong namin itong mga mamang na to na kumukuha ng mga tambo. Kaya sinamantala ko na na mag-vlog. O ayan, nakita niyo, mga kamanays, ang ganda talaga sa likuran namin. Ayan o, ang lalaki ng mga butil ng mga palay, mga kamanays, at saka hindi pa naman siya talaga hinog, medyo mga green pa sila. Kaya tinitingnan ko lang naman at saka hinahawakan ko, mga kamanay. Balik na ulit tayo dito kay Kuya. Ayan nga, nangunguha pa rin siya ng tambo. At gumagamit siya ng mahabang panungkit para maabot na yung nasa dulo ng mga tambo. Medyo maganda pa naman ang panahon, kaya patuloy pa rin sa pagkuha ng mga tambo si Kuya. Dalawa sila, mga kamanays, yung isa nasa likuran niya at saka yung isa nandito lang sa unahan sa may gilid ng kalsada. At pagkatapos nga ng madami ang nakuha nila, ayan, dinadala na nila yon papunta doon sa may highway na kung saan nandun nakatambak yung mga tambo. Dahil maliit lang naman ang kalsada, kaya pag may dumadaan na mga scooter o kaya motor, nasa gilid lang kami. At ito na nga, mga kamanays, naglalakad na nga kami palabas ng highway dahil nga medyo may ulan na dadating. Pero yung lakad ko, mga kamanays, parang hindi naman nagmamadali. Charis! Dahil sumilong kami dahil medyo nag-umaambon, kaya balik uli kami dito sa may highway. Ayan, nagkwentuhan uli kami ni Kuya. Sabi ni Kuya, kararating lang daw nila galing sa Gandara at ang gamit lang nila ay tricycle.
Pero ini siya, doon din nakuha.
Oo, ito niya, lagi niya.
Ah, doon sa luyo.
Oo.
Oh, ini, dala na dala sa Gandara.
Ah, dala dito ngadto.
Ah, dala sa Gandara.
Oo, kay dito man kasi paghimo.
Ang paghimo. Ah. Tricycle la. Ano yun?
Oo.
Ano yun?
Mo pa yan kintagan ka mo di. Karayo. Sa Quirino District.
Sa ko nga Damo ko.
Sabi ni Kuya, itong mga tambo na to na nakambak dito ay dadalhin nila papunta doon sa Gandara para doon gawing walis tambo. At pagkatapos, saka na nila ibebenta uli sa mga lugar-lugar kung saan sila nakakarating. At ibinibenta nila ng 150 bawat isa. Habang kami pauwi, meron kami nakasalubong na may dala ding tambo. Ayan, thank you for watching. God bless everyone.